Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ginulat ni Angel Locsin ang mga netizen sa latest Instagram post niya kung saan makikita ang malaking pagbabago sa kanyang katawan. Parang kailan lang kasi ay sa mga vlog at photo posting ng aktres ay mataba pa rin siya. Pero sa latest post niya ay nagpakita na ng indikasyon na malaki na ang ipinayat ng aktres. Nag-selfie si Angel sa harap ng salamin. Suot ang two-piece workout outfit na pinatungan ng sweat jacket. Nakalantad ang bahaging tiyan ng aktres sa larawan. Nakalantad din ang buong mukha niya. Walang makeup at tila kagagaling lang sa exercise ni Angel. Bagamat hindi gaanong aninag ang hubog ni Angel, masisipat naman sa larawan na pumayat na talaga ito. Anyway, may pagbabago na nga sa katawan ni Angel dahil hindi niya ipopost ang larawan na ito kung nanatili pa rin siya sa dating figure niya. "Remember to love every inch of you," sabi ni Angel. Nasa himig ng pagiging proud ang aktres sa kanyang itsura. Pero biro niya ay ang suot daw niya na galing kay Anne Curtis ang nakadaya, at nasa anggulo lang daw yon. Kaya mukha siyang payat, pero syempre, malinaw naman sa photo na talagang unti-unti ay bumalik na ang alindog niya. Anong masasabi mo sa balitang ito?